Oh, puro laman po yan. Hindi po kayo mapapahiya. Oh, yan oh. Oh. Yan. Lamanan. Are, biruin mo are oh. Are na laang po. Ay talagang baka are po'y ilang daang kilo. Are isang luang na are. Thank you Lord. Kumbaga lugi man tayo mga kaisan sa palay, bumawi po tayo sa kamote. Ayun pa mga kaisan, meron ako po doong tatlong luang. 1, 2, 3. Tatlong luang po na ganito rin kalawak. Bubuklat pa tayo. Ito. Yan. Yan oh. Ayan oh. Are malaki. Are oh. Are. Ah, pagkalaki. Yan. Sa mga nagsana, ate, kuya, sa nagturo nga po pala sa akin pagtatanim ng kamote. Ayan. Bumisita na po kayo dito at bibigyan ko kayo ng kamote. Ayan. Siyempre, ibabalik natin yung mga itinuro sa atin kung paano yung tamang pagtatanim. Eh, siyempre, gano'n naman talaga ako mga kainsan. Kumbaga, siyempre, tulong na rin sa akin. Yan. Yan po ay malalaki ang mga kamote. Lalo po yung labak. Yung mga kaisan, yung mga nauna dun. Yung po yung mas nauna ng isang buwan. Yan. Baka po ano, may naghahanap sa inyo na pangnegosyo. Yan. Or pwede ninyong ano, kuhanin sa akin. Ako na lang magsusulit sa inyo ng maramihan. Pero pag walang wala talaga, ako ang magbebenta or dadalhin ko sa prosi. Pag hindi po tinawaran ng ano, ng pag ang pakyaw po nila sa akin ay mababa. Yan po oh. Ayan po oh. Yan. Kagaya po na rin. Magkakalapit lang po yan. Oh, yan. Po ang laman oh. Yan. Talagang wala pong lugi ang papakyaw. Ah. Pero po yung nalugi ko na 56,000 sa palay, mas malaki pa po ang kikitain ko dito sa kamote. Oh, kaya yan, mga kaisan, magtanim tayo ng kamote. Pero ang tatanim ko po ngayong palay, kaunti na lang.
Tamo oh. Kung gaano yung kalalaki. Oh, mga mamaw. Yan oh. Yan. Oh. Yan. Yan po ay talagang wala po yung ano. Kumbaga di ba't sa amin po ay maulan. Kainsan baka yan ay may mga tanga. Wala ho. Ang tanga po sa amin yung may bulok ang ilalim. Wala ho. Ayan oh. Yan. Aray oh. Kaya naman po ako ay nagtanim ng kamote, mga kainsan. Alam ko pong tutubo ako dito. Kumbaga ba eh, mas maganda kasing pagkakitaan ito kaysa sa palay. Kumbaga malaking puhunan na to. Pag sinuswerte-swerte, ay di ayos. Gayon naman talaga. Kagaya po niyan. Ano? <laughs> Yan. Lugi ka pa ba niyan? Aba, ay halos 1 kilo po ang isang puno. Oh. Ay ito po ay nasa ano, halos sa mahigit na 15,000 puno. Ay magtig isang kilo isang puno, kalahating kilo, ay di libong kilo po ito. Masyado naman tayong binabarat ay. Ay pasensya na po doon sa mga tumingin ha. Ay pasensyahan na po at gawa ng siyempre ang laki din po ng puhunan ko dito ah. Ay siyempre hindi po ako, kita po nila ang laman ay. Hindi po ako basta-basta umuo. Sabi ko ay lugi. Hindi ako. Ayan po oh. Ayan. Tamo. Kung gaano po kalalaki. Nakalimutan ko na ang pangalan ni Tito. Nung nag-ano po sa akin, nagturo. Pero nagko-comment pa rin sila eh. Ayan po, oh, lalaki ng laman. Oh. Ayan po. Oh. 1 kilo na po ari. Basta't makakabagat po kayo ng iba't iba po ay may 1 kilo ang isang puno. May kalahating kilo, ganun. Pero hindi bababa ng kalahating kilo. Oh. Ay hala. Oh, tamo. 1 2 3 4 5 6. Ay ano na po oh. Ay ari nasa 3 kilo na po ito.
Tapos yun ay isa, dalawa, lima. Oh. Halos inaabot nga ng ano, isang puno ay, ito pa, laki pa pala oh. <laughs> Nakalimutan ko pa. Isang puno nga ay kulang-kulang 1 kilo. Oh. Talagang kinukwenta ko yung ano ay. Sa presyong 50 ang kilo ay talagang tubong-tubo na po eh. Ay lahat naman ay barat. Oh. Aripi, yan. Pag po mamaya, hindi niya pinakyaw ng mga 50 ito lahat, pati yung labak, tayo na po mga kaisan na magbebenta. Abangan nyo po ako sa ano mga kaisan, pag hindi kami nagkaigi. Barat po eh. Pag hindi po kami nagkaigi, ay ano, abangan nyo po ako sa Lucena, Sariaya, at saka Lucban, sa Kamay ni Jesus. Pupista po dyan tayo ng Sabado at Linggo. Iaano ko po si Kubuta doon. Bilhan nyo po ako mga kaisan pag nakita ninyo. Kasi ano po ito eh. Kumbaga hindi ko siya kayang, kumbaga sa bahay-bahay lang sa amin. Nakakatuwa sa mga kainsan. Ito po ay blessing. Blessing po ito ni God. Blessing po ito. Pero yung mga ano mga kainsan, yan, yung mga kasabayan ko may nagtanim dyan ng kamuti sa kabilang barangay. Nabulok po yung kanila, nabulok. Ay tinuruan ko naman po sila ng diskarte. Sabi ko, dito sa atin magtatag-ulan, anuhin natin, taasan natin ang plat. Kagaya niyan mga kainsan, no? Wala siyang tubig. Mataas yung plat, ay ayaw namang makinig sa akin. Tsaka nga pala mga kainsan, kung sinong gusto ng mga pananim, ibinibigay ko na po yan lahat ng libre. Libre po yan, pero pag bibilhin mo ang isang sako, inaabot ng 300 to 200 pesos isang sakong ano po pananim. Ay kuhanin na po ninyo. Eh blessing po yan lahat, blessing. Eh alam ko naman pong malaki din ang madadali ko dito. Kumbaga ayos din naman. Oh, yan oh. Tignan mo po ang mga laman oh. Oh, yan oh. Yan. Ari po yung isang ari ay baka po ari 1/4 na. Ito. Oh, 1/4. Plus ari pa. Oh. Ari, di ari galing din ay ari. 1 kilo nga. Ayan oh, ari 1/4 din, kalahati na. Ari pa. Oh, ayan pa oh. May kasama pang bulilit. Oh. Eh talagang 1 kilo. Pag ibibili sa palengke, 1 kilo isang puno. Ay ari, ang daming kapupuno. Nasa 15,000 nga. Hihigit pa. Sa pinakamababang kwenta.
Ayan. Kaya po hindi rin ako ano, ayan. Sa mga gustong humingi ng talbos, paninda ninyo or pananim, kuhanin na po ninyo. Walang problema po sa akin. Yeah. Kuhanin na po ninyo. Alam mo mga kainsan, pag ikaw ay mapagbigay sa kapwa po ba or nagturo, mas malaki or triple pa. Hindi ka naman humihingi ng kapalit. Pero iba kasi yung ano, tsaka maano sa pakiramdam, masarap. Ayun oh. Kalahating sako na po yan. Ay naandun pa oh. Mga kalahating sako na pati naandun oh. Ilang puno lang ari. Oh. Ayan po oh. Biruin mo oh. Yan, puro laman na yan. Kainsan baka manakaw yan. Wala na hong magnanakaw sa amin. Oo, tagal na. Pinitisyon na po. Ayan po oh. Ayan oh. Oh. Oh, ayan. Ako'y nalilibang pamumuti. <laughs> Oh, yan. Ah. Ah, mga kainsan. Nag-harvest na po tayo ng kamote, mga kainsan. Ay ano po? Gusto po aring pakyawin mga kainsan. Ay gusto po ay ano, 40,000 po ari lahat. Ay para naman po akong lugi mga kainsan. Sabi ko po ay taas-taasan ng kaunti. Ay pag po hindi niya matataasan, ako na po ang haharvest na rin. Ay ang ganda po ng laman eh.
May nakakaligtaan pa nga pong iba oh. Tamo. Kagaya po na rin, nakaligtaan. Nahukay ko na po yung kabaak. Ayan oh. Dami pa nakakaligtaan. Ayan po oh. Nahukay na yung iba pero nakakaligtaan. Oh. Kung ano mga kainsan, bukas i-update ko kayo pag hindi po kami nagkaigi ng mamamakyaw. Magdi-deliver po tayo ng ano. Ako na mismo magdi-deliver mga kainsan. I-chat nyo lang yung aking asawa, Sara F. Jaballa, sa Facebook. Tamo, sayang. Eh. Tapos ako po mismo magdi-deliver sa inyo mga kainsan. Update ko lang kayo. Basta, yan. Ari lang ho ang kinuhanan ko, ari. Kaunti, ayan no. Mga ilang puno siguro yan, mga 10. Tapos ay ari, kaunti lang. <laughs> Yan ay puro hukayin pa po lahat. Ayan no. Ayan po. Kumbaga mga kainsan, ibinigay na kasi sa amin ni Lord yung ano eh, yung lahat ng blessing mga kainsan. Hindi naman lahat, pero ganun kasi eh. Pag kumbaga, halimbawa, lugi kami sa ganitong isang bagay, ano, may darating. Antay ka lang ng mga ilang buwan, ilang taon. Ibabalik niya ba sa'yo? Oh, ibabalik yung mga nawala mo. Oh, galing nga eh. Ito, oh. Biruin mo mga kainsan. Kung yung mga kasabayan ko po na nagkamote, eh, yung kanila hindi lumaman yung iba. Siguro kulang din sa technology. Dito kasi sa amin maulan, yung sinasabi ko nga kailangan flat. Kung maaari, isang dangkal. For example mga kaisan, dito sa amin ay maulan. Hindi po ako eksperto pero base po sa aking experience dito sa amin. Halimbawa, isang dangkal po ang plat ko. Ay yung kamuti, yung maximum na kamuti, lumalaki siya ng ganto. Kumbaga, yung isang dangkal na yon, ito, meron pa siyang allowance na 2 inch to 1 inch sa ilalim. Ibig sabihin, pag sumuksok siya sa pailalim, hindi siya mabubulok.
'Di ba? Kung ang plat mo ay mga kalahating dangkal lang, yan. Tapos itong hanggang dito, mabababad na siya sa tubig. Mabubulok na to. Ang tendency siya, mabubulok. Di ba? Oh. Ay kung lalaliman mo, isang dangkal, hindi siya mabubulok. Oh, di ba? Oh, yun ano lang yun mga kainsan, kumbaga self-study ba? Matututunan mo naman yun pag nag-farming ka. Ayan oh, biruin mo oh, lalaki mga kainsan. Ayan oh. Ito po. Oh. Tsaka siguro kaya marami din blessing sa akin, sa amin, sa aming pamilya. Mapagbigay kasi ako mga kainsan. Saka yung asawa ko. Alam naman yung mga nakapalibot sa akin. At alam din ng mga nakakasama ko sa trabaho. Oo. <laughs> Hindi ako yung ano, para sa sarilihin ko lang lahat. Hindi. Kung ano yung mga blessing sa akin, bibigyan ko lahat yan. Oo. May hinihiling nga ako kay God eh, ng isa. Na sana makabili ako ng isang compound na kumbaga ibabahagi ko lang sa mga naging tauhan ng tatay. Kumbaga ba, isa yun sa hinihiling ko. At alam ko mangyayari yun mga kainsan. Bibigay ko lahat. Hati-hati sila doon. May kanya-kanya silang lote, ganun ba? In God will mga kainsan. Sabi ko nga ay mag-aano pa ba tayo dito sa ano? Sa lupa, ay 40 na ako mga kainsan. Ay how come pa na gusto kong makatulong, oh, di ba? Aanhin mo yung kumbaga sobrang karangyaan. Kumbaga hindi na. Kumbaga okay na rin naman yung aking ano, yung aking mag-iina. Okay na rin yung aking napapakwento lang ako mga kainsan. Okay na rin po yung pag-aaral ng mga bata. Kumbaga safe na lahat yan. Kumbaga ibinigay na ba niya lahat? O eh mag-aano pa ako? <laughs> Ay di, kumbaga pag may malaking blessing, eh, sana naman ay bigyan pa ako ng malaking blessing palalo. Share ko po sa mga naging tauhan ng tatay, mga kasama na rin natin sa trabaho. Tamo mga kaisan, oh. Sobrang dami, oh. Oh. Eh, tatlong hakbang pa lang ang nakukuha na natin, oh. Oh. <laughs> Tama naman ang lalaki, oh. Kung gaano siya kalalaki. Oh. Ay ito, sa ilang kilo na to? Sa 10 kilo. Baka hindi lang ito 10 kilo, oh. Sa 15 kilo, 50 po ang kilo ay. Magkano yan? O, di ba? Oh.
Ayan. Ayan oh, biruin mo yan oh. Mga kainsan, oh. Bigay po ni God yan. Alhamdulillah nga daw eh sa mga kapatid nating Muslim. Ayan, ala karim. Halos sa kulang-kulang ilang sako, ilang puno lang mga kainsan yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Plus mga limang puno dun. Halos inaabot pala ng 1 kilo mga kainsan ng isang puno. Ay hihigit pang 20. Mga 20 ganun. Ayan po. Grabe. Kumbaga yung ano kasi mga kainsan, yung mga natutulungan ko, gusto kong tulungan. Hindi naman ako mayaman mga kainsan. Kumbaga sila yung pamasahe ko eh. Papuntang langit sabi nga ano. <laughs> Papuntang langit agad eh no. Oo, basta. Tiwala ka lang sa kanya. Hindi kasi ayaw kasi ng ano. Kumbaga gusto ko lahat ng bagay legal ba? Oo. Doon na lang tayo sa kumbaga kahit maliit, sakto lang, legal. Kumbaga walang pandaraya, wala kang inaapakan tao. Okay na yun. Happy ka na lang doon. Hindi mo na kailangan ng billion-billion, million, di na. Up to 70 years, mawawala ka na din naman dito sa mundo eh. <laughs> Oh. Di ba ano? Tama kasi na bigat oh. <laughs> Jackpot na to. Para sa akin, okay na to. Eh ako, mga kaisan, 40 na ako. Oh, ay pag may 40 years old pa ako dito sa lupa, ay di wala na tayo ah. Oh. Kaya nga habang naandito, gumawa ka na lang ng kabutihan. At sa mga kainsan, sa mga nawawalan pala ng pag-asa, lagi lang kayong mag-pray sa kanya ba? Basta laging ano kayo. Ibibigay niya man yan eh, hindi man sa ngayon. Pero ibibigay niya sa tamang panahon ba? Basta lagi kayong magpasalamat kung ano man yung dumating.
Grabe na to mga kaisan, dami na oh. Bigat na nga eh. Oh. <coughs> Nalibang lang ako paghuhukay eh. Eh ano ko na lang to, ilalaga na lang sa bahay. Tsaka aking nanay. Yan mga kaisan. Bukas ko kayo update kung magkakaigi po kami ng buyer. Pag hindi, order na lang po kayo sa amin. Yun. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po tayong lahat mga kaisan. God bless. Bye bye po.